Sa kasaysayan ng simbahan, ang purgatorio ay isa sa mga pinakamasilang paksa na nagdudulot ng halo-halong damdamin, pag-asa para sa kaligtasan at takot sa nararapat na paglilinis. Tinuturo ng pananampalatayang Katoliko na ito'y isang pansamantalang lugar para sa mga kaluluwang ligtas na ngunit kailangang dalisayin bago pumasok sa langit. Ngunit sa paglipas ng mga siglo, umusbong ang mga kwento ng mga diumano'y mensahe mula sa mga kaluluwa rito, mga panaginip, pahiwatig at babala na nagpapaisip. Totoo ba ang mga ito? At ano ang ibig sabihin nito para sa ating pananampalataya? Ang konsepto ng purgatorio ay malalim na nakaugat sa tradisyon ng Simbahang Katolika. Ayon sa katuruan, ito ay isang pansamantalang lugar o kalagayan kung saan ang mga kaluluwang namatay sa grasya ng Diyos, ngunit may natitirang dumi ng kasalanan ay nililinis bago pumasok sa langit. Hindi ito kaparusahan na katulad ng impyerno, kundi isang makalangit na proseso ng paghahanda. Sa paniniwalang ito, ang purgatorio ay isang patunay ng walang hanggang awa ng Diyos, isang pagkakataong malinis ng lubusan bago makita siya ng mukhaan. Ang Biblia mismo ay may mga talatang ginagamit ng simbahan bilang batayan ng doktrinang ito. Sa Ikalawa Makabeo 12:44 hanggang 46, makikita ang kaugalian ng mga Hudyo na ipanalangin ang mga patay upang mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Gayun din, sa Unang Korinto 3:15, binanggit ni San Pablo na maliligtas ang tao, subalit tulad sa pagdaan sa apoy. Para sa mga Katoliko, malinaw na indikasyon ito ng isang proseso ng paglilinis na hindi impyerno, ngunit lampas na rin sa buhay sa lupa. Mula pa noong unang panahon, may mga kwento ng mga banal at mistiko na nakaranas ng pagpapakita ng mga kaluluwa mula sa purgatorio. Karaniwan, ang mga pagpapakitang ito ay may kasamang pakiusap para sa panalangin, misa o sakripisyo upang mapadali ang kanilang pag-akyat sa langit. Ang mga kwentong ito ay nakatala sa mga sulatin ng mga santo tulad nina Santa Gertrude at San Pio ng Pietrelcina. Sa mga testimonya nila, makikita ang parehong babala at pag-asa na dala ng mensaheng iyon.
Bagamat may mga taong nagdududa sa mga ganitong karanasan, hindi maikakaila na sa pananampalatayang Katoliko, ang mga panalangin para sa mga yumao ay isang makapangyarihang gawa ng awa. Ang mga misa para sa mga patay ay hindi lamang tradisyon kundi isang espiritual na tungkulin na nagpapakita ng ating malasakit sa kapwa kahit lampas na sila sa mundong ito. Para sa mga naniniwala, ang panalangin ay isang tulay na umaabot hanggang sa kabilang buhay. Sa kasaysayan, may mga kilalang pagkakataon na naging dahilan ng mas malalim na debosyon sa purgatorio ang mga diumano'y pagpapakita ng mga kaluluwa. Halimbawa, sa Museo ng mga Kaluluwa sa Purgatorio sa Roma, makikita ang mga iniwang bakas sa libro, damit at pader, mga bakas na ayon sa ulat ay mula sa mga kaluluwang humihingi ng panalangin. Bagamat hindi lahat ay tinatanggap ng simbahan bilang ganap na himala, pinapahalagahan ito bilang paalala ng ating tungkulin na ipanalangin ang mga yumao. Ang mga aral tungkol sa purgatorio ay hindi lamang naglalayong ipaliwanag ang buhay matapos ang kamatayan, kundi hikayatin din tayong mamuhay ng may kabanalan habang nasa lupa pa. Sa pag-alala na may paglilinis pang magaganap, natututo tayong iwasan ang kasalanan, magsisi agad at magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Ang mensahe ay malinaw. Mas mainam na maging handa kaysa maghintay pa ng paglilinis pagkatapos ng kamatayan. Sa huli, ang purgatorio ay isang misteryong puno ng pag-asa at awa. Ito ay hindi dapat tingnan bilang nakakatakot na lugar, kundi bilang isang biyaya ng Diyos para sa mga kaluluwang nagmamahal sa Kanya, ngunit nangangailangan pa ng ganap na kabanalan. Kung tunay nga na may mga mensaheng mula sa kanila, ito ay dapat maging paanyaya sa atin na mas magdasal, magpakumbaba, at laging isapuso ang kahalagahan ng kalinisan ng kaluluwa. Sa loob ng maraming siglo, may mga ulat ng mga taong nakaranas ng tinatawag na mga mensahe mula sa purgatorio. Karaniwang inilalarawan ito bilang biglaang pagpapakita ng mahal sa buhay o ng hindi kilalang kaluluwa na may malinaw na pakiusap. Ipanalangin sila, magpamisa, o gumawa ng sakripisyo para sa kanilang paglaya. Bagamat hindi lahat ng ganitong karanasan ay automatikong tinatanggap ng simbahan bilang tunay, hindi rin ito basta-bastang isinasantabi, lalo na kung sinisiyasat at nakikitang walang halong kasinungalingan.
Isa sa mga kilalang halimbawa ay ang mga karanasan ni Santa Gertrude na nagsabi na tinuruan siya ng Panginoon ng isang panalangin na, kapag taimtim na binigkas, ay makakatulong sa maraming kaluluwa sa purgatorio. May mga ulat din tungkol kay San Pio ng Pietrelcina na umano'y binisita ng isang kaluluwa na nagpapasalamat matapos magdaos ng misa para sa kanya. Sa ganitong mga kwento, makikita na ang pangunahing mensahe ay hindi para takutin, kundi para hikayatin tayong magdasal para sa mga yumao. Kapansin-pansin na halos lahat ng mga ulat na ito ay nagdadala ng parehong sentro ng mensahe: ang panalangin ay may kapangyarihan. Kapag tayo ay nagdarasal para sa mga yumao, hindi lamang natin sila tinutulungan, kundi pinapanday rin natin ang sariling landas patungo sa kabanalan. Ang kabutihan at awa ay laging bumabalik sa nagbigay nito, at ito ay isa sa mga malinaw na turo ng pananampalatayang Katoliko. Gayunpaman, malinaw ang simbahan na dapat mag-ingat sa pagtanggap ng mga ganitong mensahe. May posibilidad na ito ay produkto lamang ng imahinasyon, panaginip o emosyonal na bigat ng pagdadalamhati. Dahil dito, hinihikayat ang mga mananampalataya na kumonsulta sa pari o espiritual na tagapayo bago maniwala ng lubos sa anumang mensahe o pangitain. Hindi ito upang pigilan ang pananampalataya, kundi upang tiyakin na nananatili tayong nakaugat sa katotohanan at katuruan ng Ebanghelyo. Sa kasaysayan, may mga naitalang pagkakataon kung saan naging instrumento ng pagbabalik loob ang mga ganitong mensahe. May mga taong matapos makatanggap ng panaginip o pagpapakita ay bumalik sa simbahan, nagsimula muling magdasal, o nag-alay ng sakripisyo para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sa ganitong paraan, nagiging tulay din ang mga mensahe para sa kaligtasan ng mga buhay. Kapansin-pansin din na kadalasang may kasamang paalala ang mga kaluluwa sa purgatorio na iwasan ang kasalanan at mamuhay ng may kabanalan habang may oras pa. Sinasabi sa ilang ulat na pinapakita nila ang hirap na dinaranas sa paglilinis, hindi upang maghasik ng takot, kundi upang ipaalala na ang kasalanan, gaano man kaliit sa tingin ng tao, ay may bigat sa harap ng Diyos. Ito ay isang panawagan sa lahat na huwag maliitin ang kabanalan.
Sa huli, ang tunay na layunin ng mga mensahe mula sa purgatorio ay upang palakasin ang ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng awa at panalangin. Kung tunay man o hindi ang bawat ulat, nananatiling mahalaga ang aral na dala nito: magdasal para sa mga yumao, mag-alay ng kabutihan at sikaping mamuhay ng malinis upang sa oras ng ating pagharap sa Diyos, tayo ay masumpungang handa at puno ng grasya. Sa pananaw ng Simbahang Katoliko, mahalagang ihiwalay ang tunay na pahayag mula sa haka-haka o maling interpretasyon. Ang simbahan ay may mahabang proseso ng pagsisiyasat bago kilalanin ang anumang mensahe bilang wasto, lalo na kung ito ay inaangkin na galing sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ito ay upang matiyak na ang pinagmulan ay hindi panlilinlang, gawa-gawa ng imahinasyon o impluwensya ng masamang espiritu. Sa pagsisiyasat, sinusuri hindi lamang ang nilalaman ng mensahe kundi pati ang epekto nito sa buhay ng tumanggap. Ang mga mensaheng tunay ay karaniwang nagbubunga ng pagbabalik loob, mas malalim na pananalangin at pagtutok sa Ebanghelyo sa halip na magdala ng takot o kalituhan. Kaya naman, ang mga mensahe na nagtutulak sa kabutihan ay mas pinapahalagahan kaysa sa mga nagbubunga ng negatibong emosyon o maling katuruan. Sa kasaysayan, may mga kilalang kaso tulad ng sa Purgatory Museum sa Roma, kung saan iniipon ang mga ebidensya ng diumano'y pagpapakita, kabilang ang mga bakas ng kamay sa libro o tela na sinasabing iniwan ng mga kaluluwa bilang patunay ng kanilang pagbisita. Hindi man lahat ay kinikilalang tunay, nagsisilbi pa rin itong paalala ng pananampalataya ng mga tao sa espiritual na dimensyon ng buhay. Ang mga pari at teologo ay madalas magbigay diin na anumang mensahe, kahit pa tila kapani-paniwala, ay dapat laging ilagay sa ilalim ng liwanag ng salita ng Diyos. Kung ito ay sumasalungat sa turo ng Ebanghelyo, automatikong hindi ito maituturing na totoo. Sa halip, dapat itong tanggihan upang mapanatiling dalisay ang pananampalataya at maiwasan ang maling akala.
Kapansin-pansin din na ang mga tunay na mensahe, ayon sa ilang santo, ay hindi kailanman nakatuon sa pagbibigay ng tiyak na detalye tungkol sa hinaharap. Sa halip, nakatuon ito sa mga panawagan ng pananalangin, pagsisisi, at pag-ibig sa Diyos. Ito ay malinaw na kaibahan sa mga gawa-gawang pahayag na madalas puno ng sensasyonalismo o mapanlinlang na propesya. Ang layunin ng simbahan sa mahigpit na pagsusuri ay hindi upang hadlangan ang pananampalataya, kundi upang tiyakin na ang lahat ng pinaniniwalaan ng mga mananampalataya ay ligtas, totoo, at makatutulong sa kanilang kaligtasan. Ito rin ang dahilan kung bakit mas pinapayo ng simbahan na ituon ng mga tao ang kanilang lakas sa mga tiyak na paraan ng pagtulong sa mga kaluluwa, tulad ng misa, panalangin at gawa ng awa, imbis na masyadong magpokus sa mga hindi pa napapatunayan. Sa huli, mahalagang tandaan na ang pananampalataya ay hindi nakasalalay sa mga karanasan o pahayag lamang, kundi sa ating patuloy na pagsunod sa Diyos. Ang anumang mensahe mula man sa purgatorio o sa ating sariling puso ay dapat mag-udyok sa atin na mamuhay ng may kabanalan, magpatawad at mag-alay ng sarili para sa ikabubuti ng iba, sapagkat dito nasusukat ang tunay na kalinisan ng ating kaluluwa. Kung totoo ngang may mga kaluluwa sa purgatorio na nakapagpapahayag ng kanilang mga panawagan, malinaw ang isang bagay. Nais nilang maiparating sa atin ang kahalagahan ng panalangin at sakripisyo. Ang kanilang tinig, bagamat hindi naririnig ng lahat, ay tila isang paalala mula sa kabilang buhay na ang ating mga gawa rito sa mundo ay may epekto sa kalagayan ng ating kaluluwa. Marami sa mga mensaheng iniuulat ay umiikot sa panawagan para sa mas maraming misa, dasal ng Santo Rosario at gawa ng awa para sa mga kaluluwa. Kapansin-pansin na hindi ito nakatuon sa sarili nilang kapakanan lamang, kundi sa kabuuang kaligtasan ng lahat. Ito ay nagpapakita na kahit sa kalagayan ng paglilinis, nananatili ang pagmamahal at malasakit para sa ibang tao. Gayunpaman, hindi natin dapat kalimutan na may panganib sa maling interpretasyon. Kapag masyadong nakaasa sa mga pahayag na hindi pa tiyak ang pinagmulan, maaari tayong lumihis sa malinaw na turo ng simbahan. Kaya mahalaga ang disiplina sa pananampalataya. Ang lahat ng ating paniniwala ay dapat laging nakaangkla sa salita ng Diyos at sa katuruan ng simbahan.
Ang mga totoong mensahe, ayon sa mga naitalang karanasan ng ilang santo, ay may malinaw na layunin, ang magdala ng kaluluwa sa Diyos. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng sensasyon, kundi sa pagpapaalala ng mga katotohanang matagal nang itinuro tulad ng kahalagahan ng pagsisisi, pagpapatawad, at pag-ibig na walang hinihintay na kapalit. Sa huli, hindi na mahalaga kung tayo mismo ay makaranas ng ganitong uri ng mensahe. Ang mas mahalaga ay kumilos tayo bilang tugon sa tawag ng Diyos, ang tumulong sa mga kaluluwa sa purgatorio sa pamamagitan ng ating panalangin, sakripisyo at pag-aalay ng mga mabubuting gawa. Sa paggawa nito, hindi lamang sila ang natutulungan natin, kundi pati na rin ang ating sariling kaluluwa sa paglalakbay patungo sa kaligtasan. Ang pananampalataya ay isang tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Kapag tinanggap natin na mayroong mas malalim na katotohanan kaysa sa mundong ating ginagalawan, mas nagiging malinaw ang ating tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Bahagi nito ang pagpapalakas sa ating espiritual na buhay at pagbibigay tulong sa mga kapatid natin sa pananampalataya, maging sila man ay nasa buhay o sa kalagayan ng paglilinis. Kaya kung sakaling makarinig tayo ng tungkol sa mga mensahe mula sa purgatorio, tingnan natin ito hindi bilang nakakatakot na misteryo, kundi bilang paalala ng ating misyon, maging instrumento ng pag-ibig at awa ng Diyos para sa lahat ng kaluluwa. Sa ganitong paraan, natutupad natin ang pinakamahalagang bahagi ng ating pananampalataya, ang magmahal gaya ng pagmamahal ni Kristo. Ang mga ulat tungkol sa mga mensahe mula sa purgatorio, totoo man o hindi, ay nagsisilbing paalala na may mas malalim na realidad kaysa sa ating nakikita. Ito ay patunay na ang ating buhay dito sa lupa ay pansamantala lamang at ang ating mga gawa, salita at desisyon ay may bigat na umaabot hanggang sa kabilang buhay. Ang mga panawagang magdasal, magsisi at magmahal ng walang pag-aalinlangan ay hindi lamang para sa mga kaluluwang naghihintay ng paglaya, kundi para rin sa atin na narito pa sa paglalakbay.
Sa huli, ang tunay na sukatan ng ating pananampalataya ay kung paano natin tinutugunan ang tawag na maglingkod at magmahal. Maaaring hindi natin maranasan ang mga mahiwagang pagpapahayag o kakaibang karanasan, ngunit sa bawat taimtim na panalangin, sa bawat gawa ng awa at sa bawat sakripisyong iniaalay natin, nagiging kabahagi tayo sa dakilang misyon ng Diyos, ang iligtas ang lahat ng kaluluwa at dalhin sila sa kanyang walang hanggang kaharian. Kung ang mensahe ng purgatorio ay isang paanyaya sa mas malalim na pananampalataya, huwag natin itong hayaang lumipas na parang balita lang. Simulan natin ngayon mag-alay ng panalangin para sa mga kaluluwang nangangailangan, patawarin ang dapat patawarin at ayusin ang ating relasyon sa Diyos. Kung nais mo pang matuto ng mas marami tungkol sa pananampalataya at mga hiwaga ng ating espiritual na buhay, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang mas marami pa ang makarinig ng mensahe ng pag-ibig at pag-asa ng Diyos.